Mataas na presyo sa gulay kung saan nasa 320 pesos na ang kilo ng sariwang galunggong, 170 grams na ngayon at 240 to 300 pesos naman sa kilo ng bangus mula sa dating 200 pesos. Wala namang nakitang pagbaba sa presyo ng manok na 240 pesos pa rin sa kada kilo ng buo at choice cut. At yan ang yes.
Trish, so kailan nila natin nakikita na posibleng bumaba or tuloy pa rin ba yung pagtaas, Ate Mercy?
So, yan. Taas ba ng pataas?
Oo.
Oo.
Mm-mm. Nung tinanong natin yung mga tindera, Robert, kahit sila hindi pa nila sigurado kung kailan ah, magbababa itong mga supply. Kasi karaniwan daw kung pumupunta sila sa Divisoria, matalas na bigla na mataas na nga yung presyo, hindi naman nababanggit sa kanila man mga supplier kung kailan possibly bumaba or possibly tataas pa.
Pag lumagpas yung oras, wala nang papasok ah.
Pero ito nga, sa mga product na nakita natin, ah, Robert at Doris, bukod sa gulay, yung natanungan natin na possibly tataas ay yung karne at yung manok. Kasi connect na connect sa manok. Possibly pagdating daw ng per month.
Ayun. Um, so sa ngayon, ah, Trisha, ano ang ah, maipapayo mo o maisasuggest mo?
Tataas na.
Ayan.
Na ano na lang ang uulamin ko mamayang ah, tanghalian?
Napakamahal na.
Ang napakamahal lahat.
Mm-mm. Mm-mm. Well, obviously, hindi na ako bibili ng parang magkakahalong gulay na pangpakbet kasi di ba usually before, binibili yan para makatipid, halagang 50
Totoo. Oo.
Mm.
pesos, meron ka na magkakahalong gulay. gulay. So ngayon, bibili na lang siguro ako ng kangkong, pero instead of maramihang kilo, tali-tali na lang sa halagang 25 pesos din. Though tumaas din naman siya, yung tali, bibili na lang kangkong, pwede akong, ah, pwede akong mag-adobong kangkong. Haluan ko to ng tokwa, 35 pesos, pwede rin giniling.
Mm.
Half kilo na lang, 195 pesos. So, pasok pa siya sa 300 pesos kong budget.
Ayun.
Oo.
Tama, tama.
Doris at Robert.
Oo, yung kangkong.
Magaling talaga mag-ano to si Trisha Mamalit.
Ay, magaling yan. Chef yan eh.
Oo.
Oo.
Eh, oo, wag na, wag, tsaka wag na tayo maglagay ng mga sausawan. Di ba marami sa ating mahilig yung.
Oo.